Hello! Kumusta, kumusta ang tanan? Happy Friday, happy Good Friday sa tanan. Suro-suro sa ako diri sa ano, pasyal-pasyal muna ako dito sa puno, malaking punong sampalok. Yan. Sama ko si Bunso, ayan, kasama ko si Bunso. Pasyal-pasyal muna ako dito. Alam nyo, pasyal-pasyal ako dito pero yung isip ko na nandun lang talaga sa ano ba? Sa Pilipinas kasi na ano ko talaga ngayon siguro tapos na ang Station of the Cross. Tapos kumakain na sila ngayon ng binignit, <laughs> budbud, puto. Nako. Diyos ko. Ano lang tani. Handom-handom na lang tani. Kay naaman ta sa layo. Puhon, puhon maka ano ra gyapon ta, maka-experience ta usab sa mga kuan sa Pilipinas, sa mga activities kung puhon makaulit tag Pilipinas. Na ako'y video nakita kagabi iba na kung andaw kung sana kinahanglan daw manghatag daw og binignit para daw ikaw ay malangit. <laughs> Katawanan ka ito nga video ba. Yan, nak, nak, nak. Da. Yan ma. Da. Nalaga pa. Da. Manghatag daw og binignit para tayo ay malangit. Na pasensya na po kay wala jud ko diri nakaluto og binignit. Ngana mga higala o mga kasilingan ako diha sa amoa, panghatag jud mo binignit kay haron daw ta malangit. Ah, katawanan ka nga video ba? Ma. Ay nako. Tawag ko sa mua, wala may signal sila mamang oy. Happy Friday eh. Happy Friday, mang. Happy Good Friday, mang. Sa akong mga igsuon. Ako tawag lang ako kong igsuon ganina isa. Istoryahanay mi. Kapoy daw sila kay apil daw sila Station of the Cross. Nya nya daw alas 3 balik na po sila simbahan. Ayan. Ang ano ang ako diri wala lang ko ganap diri. Nalimpyo lang ko sa akong balay. Kay wala man gud ko layo og mga kuan ba, ingredients ba, wala kay ko mga ano, but lang nga nauna na ako unya unsay handa. Nagulay lang man ko ganina og kuan pagkaon namo. Ana ra jud ang akong nahanda. Ampo sa Ginoo basin layo ta. Ang atong huna-huna na jud sa Pilipinas. <laughs> Kay iba man gud kay diri, iba pud ang Pilipinas, mas ano jud sa Pilipinas, mas tawag na mas ano, mas enjoy. Kay daghan ta, daghan mag ano, maghanda.
Diri kay lahi man pod sila gud nga ano, tradisyon. Naman po yung mga Katoliko diri po lagyo ko ba, lagyo mi lagyo. Lagyo, layo ko sa ilahang simbahan kana mo na siya, layo mi ako simbahan. Muna mga munang mga higala o mga kuan, panghatag jud mo binignit. Binili ko niyo binignit ha, baron para makitay malangit. <laughs> Ay, Ginoo.
Ma.
Ba.
Pwede? Ma. Uy!
Kasama ko si Bunso ngayon kasi ano, wala silang pasok. 3 days silang walang pasok. 3 days walang pasok at straight na naman yung ano nila pasok kasi may exam. Exam is coming. Ayan. Ayun po. Ayun lang po ang ating video today. Happy Friday, everyone. And then bukas, Sabado, then Linggo. Wala lang, dito lang, normal lang ang ano, normal lang ang mga panghitabo. Wala lang. Tambay-tambay lang ko dire sa ilalom sa mangga, sa ilalom sa sampalok kana. Hindi ako mag-video-video sa loob sa balay, lang. Busy sila dito kay bukas may ano kasi, may handaan dito sa silingan namo, ba sa kapitbahay namin may handaan. Ayan. Sana makapag-video tayo bukas para ma-share ko rin sa inyo bukas. Mag-video-video ta bukas kung pwede mag-video-video. Ayun po. Thanks for watching. Happy Friday, everyone. Happy Good Friday, everyone. Sa atong tanan. Happy Good Friday. Ingat-ingat po tayong lahat. Ayan. Araw-araw. Hindi lang po kasi ngayon ay Good Friday. Ang mahalaga, ang talaga, importante, araw-araw mag-iingat-ingat po. Ingat po talaga. Ayan po. Bye-bye. Thanks for watching. Salamat sa panonood.